Saka sinabi din ng Diyos na maiiwan sa labas ng banal na lungsod ang mga mapakiapid, buhong, magnanakaw, mangkukulam, mamamatay tao, palalo at higit sa lahat ay ang mga sinungaling. Sinabi ng Diyos yan eh. Kaya kung sinungaling ka, matakot ka na sa Diyos. Kung buhong ka, palalo ka, matakot ka na sa Diyos kasi maiiwan sa labas eh. Mapakiapid, mangkukulam. Yung mga mangkukulam na yaan, matakot na tayo sa Diyos. Kasi maiiwan sa labas ng banal na lungsod eh. Kaya hindi ko rin alam kung saan yung banal na lungsod na tinutukoy ng Diyos. Pero nandoon na ang mga banal eh. Banal na namatay. Nandoon na sila eh sa banal na lungsod. At saka yung mga bulaang guro naman na nagsasabi na sila is si Kristo, mga antikristo yan sila. Nagpatotoo ng kasinungalingan, nagpapabulaan ng mga kasinungalingan ba. Kaya sabi ng Diyos na wag kayong magpapabulaan sa maling pinapabubulaanan ninyo. Huwag kayong magpatotoo sa mali, sabi ng Diyos. Kaya ang ilan sa atin ay nagpatotoo, di ba, na sila si Kristo, sa kanila yung ano, kaya sa kanila dumadaan yung ano, kaya matakot na tayo sa Diyos, matakot ka na sa Diyos kung yun ang ipinaano mo sa mga ano mo, sa mga grupo mo, sa simbahan mo, sa churches mo, na ikaw ay si Jesus, ikaw. Pero kung sinasabi mong ang bawat gumagawa ng mabuti ay matatawag ng mga anak ng Diyos, andun tayo niyan kasi sinabi ng Diyos yan sa kanyang banal na salita eh, na matatawag ng mga anak ng Diyos eh, ang gumagawa ng mabuti ha. Ang bawat gumagawa ng masama ay anak ng Diablo o Satanas. Sinabi ng Diyos na talaga yan. Kaya sinasabi ng ilang mga nakikiapid na mga tao, sinasabi, ay, enjoy life. Kasi mamamatay naman tayo eh. Yun lang ang sinasabi ng ilan. Kaya ganun, gusto pa nilang makita na ang ilan ay magiging tulad nila.
Paparusahan sila ng Diyos eh. Hindi pa dumating ang parusa eh sa kanila. Pero makikita at malalaman din nila na pinaparusahan sila ng Diyos eh. Paparusahan sila ng Diyos eh. Yun ang sabi ng Diyos eh. Pero ang sinasabi ng ilan eh, bakit hindi kami pinaparusahan ng Diyos? Gawa naman kami ng gawa ng gawa, gawa ng kasamaan. Hindi pa dumating yan kasi nagtitimpi lang ang Diyos eh, sa kanyang galit. Ayaw niya kayo na kayo ay mapahamak. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya ang yayabang ng mga taong taliwas ang itinuturo, hindi yung sa Diyos ang tinuturo nila. Kaya sabi ng Diyos sa ibang verse, naniniwala ka ba sa Diyos? Oo. Ang mga demonyo din ay naniniwala at nangangatal pa. Yun ang sinabi ng Diyos eh. Kaya matakot na tayo sa Diyos kasi pati ang mga demonyo naniniwala din silang may Diyos eh. At nangangatal pa. Nanginginig pa sila sa ano, takot. Pero gawa pa rin sila ng gawa ng kasamaan kasi yun na ang ano nila eh. Kampo ng kasamaan nga sila, di ba? Kaya yun lang ang hindi mapapatawad ng Diyos eh. Pero kung tayo tao, mapapatawad tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan. Pero yun na nga eh. Hanggang saan, hanggang kailan tayo sa gawa ng gawa, ng gawa, ng gawa, ng gawa, ng gawa, ng kasamaan. Hanggang kailan tayo, hanggang saan ba tayo sa ating mga gawaing kasamaan? Hindi pa ba kayo pagod? Ayaw ba ninyo sa tunay na kaligayahan? Ayaw ba ninyo sa buhay na walang hanggan? Kaya, yun na nga eh. Gusto ba ninyo sa temporaling kaligayahan lang, hanggang dyan lang, sa pakikiapid, pangangalunya, korupsyon, pagnanakaw, palalo, inggit, inggitira, inggitiro, chismoso, chismosa? Gusto nyo ba hanggang dyan lang kayo? Ayaw nyo bang magbago tungo sa buhay na walang hanggan? Kamatayan ang kaparusahan sa kasamaan. Tandaan natin yan mga friends, friendships. Kaya magkaroon na tayo ng takot sa Diyos. Matuwid kung humatol ang Diyos. Pag humatol ang Diyos ay nasa tama. Tandaan natin yan, makapangyarihan yan. Umiiral man at hindi umiiral. Nakikita man at hindi nakikita. May buhay man at walang buhay.
May nakakaalam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palihim man yung gawain mong korupsyon, pakikiapid, pangangalunya, kung sino-sinong lalaki, kung sino-sinong babae. May nakakaalam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong gawaing pangkukulam, pagbibenta ng droga, korupsyon, may nakakaalam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya matakot ka na sa Diyos, matakot na tayo sa Diyos. Kasi hindi, ano talaga, meron talagang impyerno. May hell talaga, Hades. At doon itatapon ang kampo ng Satanas at si Satanas, doon sila itatapon. Magngangalit ang kanilang ipin araw at gabi. Maghahari na ang katarungan, mga friend. Wala nang masama. Maghahari na ang katarungan, yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya antayin pa ba natin na parusahan tayo ng Diyos? Antayin pa ba ninyo? Ayaw ba ninyo talagang magbago tungo sa buhay na walang hanggan? Instead na makapag-impluwensya tayo sa ating mga kapatid, sa ating mga kapatiran, kapatid ni Kristo, nakaka-impluwensya tayo sa kasamaan. Hindi ba tayo takot sa Diyos? Wala ba tayong takot sa Diyos? Kaya kamatayan ang kaparusahan sa kasamaan. Sinabi ng Diyos ay 120 lang ang buhay ng isang tao. Mamamatay na siya pag abot ng 120. Pero paggawain mo kabutihan, paggawain mo kabutihan, buhay na walang hanggan ang sabi ng Diyos eh. Hahaba ang iyong buhay. Buhay na walang hanggan. Bibigyan kita ng hahabang buhay. Yun ang sabi ng Diyos eh. Pero yung mga gawain kasamaan, hindi pa aabot ng 120, patay na. Dahil sa gawain kasamaan, pangangalunya, pakikiapid. Gusto kasi ng kalabang dyablo na mamamatay ang tao. Pero ayaw naman mangyari ayaw naman ng Diyos yan. Kaya sabi ng Diyos, small children ang tinatawag niya eh. Kunti lang kasi eh, ang nakikinig sa Diyos. Tapos nagmultiply. Ang binhing nahulog sa matabang lupa ay tumubo, nakasanga, nakapamunga, at nakapamugad pa ang mga ibon. Yun ang ibig sabihin nun.
Na may totoo in every churches talaga, may totoong nananampalataya sa Diyos. At meron ding hindi. Kaya isi-select yun kung sino-sino yung totoong mananampalataya sa Diyos. At sabi talaga ng Diyos na hindi niya pababayaan eh. Yung totoong lingkod ng Diyos, yung mga hinirang ng Diyos, sabi ng Diyos eh, alang-alang sa aking mga hinirang, paiiksiin ko ang masamang araw na yaon. Darating ang masamang araw eh. Nagsisimula na nga eh, di ba? Matagal na ang salita ng Diyos, matagal na ang hindi pa dumarating, ang hindi pa nangyari, yung hindi pa dumarating ang Diyos eh. Darating ang Diyos upang iligtas tayo tungo sa buhay na walang hanggan. Ililigtas tayo. Kaya matakot na talaga tayo sa Diyos before it's too late.